Mommy Joe, Daily Life.
Hi mga Mars!
For today's video, marami kaming gagawin. Mag-aayos kami ng gamit. So ngayon, pupunta muna kami sa bayan. Kakain muna kami ng Jollibee.
Pasensya na kayo mga Mars, parang lasing lang si Ateng. Ano ba yan? Parang atiwol. So yan na nga sis Mars, after namin kumain, dumiretso na kami sa C S I para mamalengke, <laughs> para mamalengke. Atiwal. So yun na nga, pumunta nga kami sa C S I para mamili kami ng ano, mga dadalhin namin sa India, ganun.
Fast
Forward. So ayun na nga, buong araw kaming nag-ayos ng aming mga gamit na dadalhin sa India.
Madaling araw nga nung hinatid kami sa bayan, mga one o'clock or two o'clock, ganun, para bumiyahe sa pa-Manila, ganun. Kailangan talagang maaga para hindi malate sa airport, ganun. Baka mamaya maiwan ka ng airplane, ganun, ganun, ganun. So ayan na nga sis Mars, dahil nga medyo maaga nga kami, kaya kumain na nga muna kami sis Mars. At sabi ko nga sa Jollibee kami kumain dahil ngayon na nga yung huling kain ko ng Jollibee. Pagkarating na pagkarating namin sa India, hindi na talaga ako makakain ng Jollibee. Bakit? Dahil wala naman kasing Jollibee sa India. So, yun na nga sis Mars, fast forward, nakapag-check-in na nga kami. Tapos, ayun, hinihintay na lang namin yung flight namin. One thing mga Mars na sobrang nabwisit ako is yung nakakabwisit yung staff kasi alam niyang family kami. Family of three, you know. Tapos pinaghiwalay ba naman kami? Nakakainis ang pucha. So, ayun na nga sis Mars, after waiting of two hours, ayan na, naglalakad na nga kami papunta sa airplane. Papasok sa airplane. So, medyo mahaba-haba rin yung ano ah, yung daan, in fairness. <laughs> So, ayun na nga sis Mars, nakarating na nga kami dito sa connection ng airplane. Ito yung ano, yung daan na magsisilbing daanan papunta sa ano, sa ulo ng airplane. <laughs> Char, ulo. So, ayun na nga sis Mars, dahil nga pinaghiwalay kami ng buwisit na staff na yon, kailangan kong makiusap ng bonggang-bongga. Char lang! Buti na lang talaga sis Mars, kilala ako nung kasit-in ko. Kasi nga sis Mars, yung katabi ko sis Mars is, ano, ano siya ng ano ko, ano, <laughs> ano ba yan? Naatiwal na naman ako. What I mean sis Mars, yung katabi ko, kilala niya yung asawa ko. Bakit? Kasi customer niya pala. So ayun sis Mars, nagtaka nga ako kasi ano, ngumiti siya sa akin at nag-hi pa. Uh, alam ko namang Pilipina kaming dalawa, pero hindi ko siya kilala. At ayun, sinabi niya, nakilala niya nga daw yung asawa ko. So ayun nga, napagtanto ko na nga <laughs> So, ayun na nga sis Mars, hindi ko na kailangan makipag-usap pa dahil siya na nga mismo yung nagsabi na kung gusto ko daw ay magpalit nga kami ng upuan para nga magkakasama kaming magkapapamilya sis Mars.
sa mga oras na yon.
At yung isa naman sis Mars na katabi namin is Indiano sis Mars. At sabi niya okay lang daw sis Mars na makipagpalit kami kasi nga sis Mars, naintindihan naman niya na mahirap mahiwalay sa pamilya. Charot!
<laughs> So, ayun na nga Sis Mars, sobrang ganda talaga. Sobrang talaga ang ganda na talagang sobrang ganda. <laughs> Atiwal! Sorry na. What I mean is, sobrang ganda ng tanawin dito sa ano, Himpapawid, Charot! So, ayan na nga Sis Mars, sa mga hindi pa nakakasakay sa airplane, gusto ko lang malaman nyo na, alam mo yon, yung pakiramdam na pagka, ano, pagka tumataas yung airplane ng pataas ng pataas, Sis Mars, yung ating ano nga, yung ating ano ba yan, atiwal, nakakainis. What I mean is yung tenga, ano ba yan, tenga lang pala yung sasabihin ko. Yun na nga, yung tenga, nabablock siya. So, ayun na nga Sis Mars, yan yung pagkain sa airplane. Kung nakita nyo, kasi nga ako hindi ko nakita. Basic kasi, Charez. Masarap siya in fairness, chicken yon na ano, first time ko lang makain yun kasi nga Malaysian food kasi yun, Sis Mars. So, ayun na nga Sis Mars, from how many hours na nasa airplane kami, ay ayun na nga, ay malapit na nga kaming magland mga Sis Mars. So, kung mapapansin nyo Sis Mars, kakaiba din yung tanawin sa Malaysian. Ayan, mostly ano, greenish siya Sis Mars. Napakaganda. Hindi ko alam kung ano yan, pero napansin ko Sis Mars, meron din sa Pilipinas ng ganyan. Pero ano Sis Mars, um, hindi ko alam kung saan marami ng ganyan sa Pilipinas, pero meron. Pakunti-kunti lang. Meron akong nakitang ganyan. Basta meron! Manahimik!
Parang may kaaway ang puta.
So, ayan na nga mga Sis Mars, nagland na nga ang airplane. At ayun na nga, nakarating na nga kami sa Malaysian airport. At panibagong kalbaryo na naman. <laughs> Kalbaryo. Hindi kasi Sis Mars, kailangan namin magantay ng ano, too many hours. Kasi nga Sis Mars, na-delayed ang flight ng fourteen hours. Kaloka! So ayun na nga Sis Mars, dahil nga fourteen hours yung kailangan namin antayin para umusad. <laughs> Umusad. Ate, well. What I mean is fourteen hours yung hihintayin namin para sa next flight namin, Sis Mars. Kasi um, layover namin sa Malaysia. Basically, two hours and a half lang yung So, the reason why na-delayed kami ay sobrang fog kasi sa India, Sis Mars.
layover namin.
Kaya ayun, napakain na nga lang kami dito sa airport habang nag-aantay, Sis Mars. So, ayan, sandwich. Ang sarap nito, Sis Mars. I really like it. Kaya naman nagpabili ako for the second time. Ay, so yun na nga, Sis Mars. Dahil no choice tayo. Ayan, tulog tayo dyan sa gilid-gilid. Ay. <laughs> Meron naman silang pa-free hotel, Sis Mars. Kaso nga lang, two hours ang biyahe. Kaya mas pinili na lang naming manatili dito, Sis Mars. Bye! <laughs>